Okay, good morning. Dahil mag makulimlim, hindi tayo makapunta ng Cavite. Sama ng panahon. So dito na lang muna tayo sa atin. At uh, magbawas-bawas na lang muna tayo ng cholesterol. Ha?
Okay, makulimlim na umaga ng Sabado sa inyo. At uh, dito kami magbabakbakan ngayon sa Arten para ang uh, Tour de France Stage thirty. Yung bumanat na si Rene, oh. Eh, nasa unahan ko si Yellow Jersey, Santini Dennis. Tara, kapit kayo.
Ang ina mo, boy, singit. Salamat, di ko napalitaan ha.
Wow, shout sa lahat ng mga nanonood dyan, lalo sa mga abroad at mga ka-Facebook natin at mga ka-YouTubers. Eto, bakbakan na naman ngayon dito sa Arten. Andiyan na si uh, Ambet at ang uh, ibang mga tropa. So kapit one B B T hanggang dulo na ito. O palta twenty. Okay, so mamaya-maya pa-fast forward na lang natin ito ng last five. So uh, in the meantime, uh, tutok lang B B T U. Tingnan natin kung sino mag-gold sa Tour de France Stage thirty.
Okay, last two na. Sa pag-iikot magaretehan, sino kaya ang gold sa uh, apat? Ako, si Mio, si Ed, si Ricky. Ah, kasama pala yung kapatid ni Mike. No? So, check it out on this. Medyo uh, matindi ang dalangan, palta twenty, pero hindi kami bumababa ng forty. Grabe. Pinapakalas talaga ako ng mga to. Wala akong kakampi. May titira. May titira. Tutok lang tayo. Hanggang dulo. <laughs> Okay, muli, shoutout sa lahat. Okay, last one na to. At uh, walang bibitiw, kapit lang. So, uh, neutral base lang kami. thirty-five lang to, thirty to thirty-five. Uh, kasi last one na. Pag ikot niyan, birahan na. Okay, so pagbalik muli namin dito mamaya, makikita nyo kung sino ang goal. Okay, last and final lap. Pagbalik niyan, ang ikot niyan, remate na. So nakaabang na lahat. Bantayan, bantayan, bantayan. Lang yato si Mio, si Boy Putol, nasa likod ko na naman, yari. So bubuka tayo rito, paunahin natin sila. Tingnan natin kung susunod si Mio. Naku po, naku po, si Ricky. Si Ed tumira na. Si Mio ayaw talagang lumusot oh. Nakaabang oh. So kinargaan na ni Ricky. Sige, angat. Angat. Sige, angat. Idikit mo kay Ed. Idikit mo ako. Ako, dyan si Mio sa likod ko. Ay, sige, ayaw nyo ha. Sige, puta ito, titiniro na. Puta, fifty plus ha. Puta, yari ka ngayon. Hindi pa pwede yun. Nandito na. Si, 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 si. Boy, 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 boy. Goals! Yeah!
Okay, gold. Patay siya, walang pasok. Pagka walang pasok, tapusin natin. Ah, ah, gold.
Boy, wala na!